You stay inside most of the time, but you don't seem to mind. Why don't you come outside and see what it's like? I think you'll find that the weather is nice. You go get a drink, it's not as bad as you think. You puke in the sink, but you'll be fine.
Okay, ayun guys, uh, finally, um, natapos din namin yung konting modification dito sa sa bus, no, sa motorhome. Uh, simula nung kinuha ko nung isang araw. Pero kasi uh, marami pang gagawin dito kasi uh, kailangan, of course, kailangan muna namin ng uh, ma-register siya tsaka magkaroon ng uh, plate, no? So, bali tomorrow we are scheduled for uh, inspection. Um, sana makuha muna namin na pasado yung inspection uh, para siyempre uh, maidala dun sa storage, no? Uh, hindi kasi pwede rin dito sa ano eh, sa dito sa bahay natin yung uh, tong malaki na to dahil siyempre magrereklamo mga kapitbahay. Anyways, uh, yun nga, um, okay na siya. Uh, since ang plan naman dito is uh, literally um, for next year pa. So, marami pa tayong uh, time para ayusin siya, maging uh, worthy, no? Uh, drive, uh, ano ba tawag doon? Safety worthy siya, no? Pagdating ng oras na iikot na natin siya, no? Yung plan natin na uh, we're going for a uh, cross Canada. And eventually, if this gonna have a big success dito sa North America, we are planning to have it um, uh, sa U S din, no? Uh, ang plano natin na gawin. So, bali mangyayari, um, one motorhome, ito yung bali capable of have uh, four to, actually apat. Uh, this is our literally uh, motor office, no? So, bali set up tayo dyan sa gilid. Uh, yung inalisan namin ng isang table dati to, tsaka upuan, parang kainan, no? So, inalis namin yon. Uh, ginawa namin, um, gagawin namin na lang workstation, pero hanggat maaari, kailangan yung makakasave ng space, no? Para pwede siyang i-fold or something na gano'n. Or pwedeng ihang yung uh, computer namin, yun ang set namin, no? Tapos itong ito, uh, gaya nga nung napakita ko sa inyo na, um, napo-fold to, pwedeng kahit dalawang tao pwede rito kung meron 'Di ba, uh, bisita or some, something. Doon naman sa kabila, uh, yung ginawa namin doon, uh, dating single bed siya, um, ginawa nating double bunk bed para nga kay Lucas at saka kay A J, no? So sila bale yung kami ang crew dito or staff na mag-handle nitong business na to. Actually, this is, uh, is hindi to basta-basta, no? This is something na um, hindi, hindi pwede yung walang plano, no? Na dapat aasikasuhin mo talaga. Well planned talaga before, before the time na maglibot kami, no? Yung lahat, actually, I took a uh, crash course about um, nomad, no? About uh, traveling uh, with R V, no? So, paano yung dun sa course na yon, nakita ko lahat yung mga technique, especially sa, sa sasakyan mismo, kung paano yung gagawin, kung may mga emergency, mga location na dapat na um, i-registered mo yung sasakyan, yung galawan dun sa area. So, yung mga ganong bagay. So, I, I took a crash course para magkaroon ako ng idea. Kasi, as I've mentioned before, hindi ako pumapasok sa isang uh, business na hindi ko talaga pinag-aaralan. It really takes a lot of uh, research and study, no? Bago, bago ko um, uh, i-go through, no? So talagang, pero ando dun yung execution, di mawawala yon. Uh, that's, I think, a type of person ako sa mga plan, no? Uh, even why we got here sa Canada, no? Maraming, maraming panahon yung pag-aaral uh, para mapunta rito, dalhin yung pamilya. Uh, pinag-aralan lahat yon, hindi yun basta-basta. Maging, maging yung pagbi-business na pinasok natin, and we are glad uh, now, it's been like running two and a half years that uh, umalis ako bilang, uh, alam niyo naman na I, I have a background in culinary, nasa culinary industry ako as a chef, but I take the risk of uh, having this business, no? Um, hindi lang naman ito yung hinawakan natin na business, meron din tayong sa uh, digital marketing, even sa car rental business, no? Pinasok natin yan. So, gaya nga kasi my favorite line is coming from the um, my inspirational mentor na si Robert Kiyosaki. Nang sabi niya kasi, um, You can find gold anywhere. Ang sabi niya, you can find gold anywhere, but uh, people are not trained to where to find it, no? So, yung in my course na tinuturo ko sa masterclass course about travel agency, uh, isa yun sa explanation na ginawa ko, presentation ko kung ano yung sinasabi ni Robert Kiyosaki na yun, nasabi niya, uh, there are gold everywhere, there are gold everywhere, but uh, people are not trained where to find it. And doon ko na master yung ganong klase na pagse-search ng gold, no? So, what I'm saying here is literally um, along the way, I could always find uh, something that we can generate uh, income uh, dito sa ginagawa naming project, no? So marami, marami. There, there's a lot of uh, ways how to create uh, on income, uh, income uh, dito sa ginagawa naming uh, project na to. And as well, of course, yung ating major business na travel agency. So yun ang ating um, parang bread and butter na carry, no? Um, we also still have the digital marketing, and along the way, who knows, hindi natin malaman kasi eh, yun nga eh, um, you, you're searching in something eh, and as of now, hindi pa natin alam, but it will come up, you know, something, something na uh, value na pwede nating makita along the way. So, dun nga rin, dun sa aking project na to, I explain everything to my family. Even dun sa dalawa kong anak, uh, they gonna be um, si A J, which is already graduated from um, dun sa school niya, no? Uh, he had a uh, three D design course na tinapos niya. He had a diploma. So parang ang mangyayari, um, what I'm doing here is kinda like a training ground for them. Mas maganda na yun kasi ako mismo yung magmo-mold sa kanila. Ako mismo, in uh, my experience of being an entrepreneur, um, may share ko sa kanila lahat yung pasikot-sikot, no? Which is, um, mahirap hanapin yon sa kung magse-search ka sa iba. So, might as well, ako mismo yung um, magturo sa kanila, no? A proper way. Kaya nga pagdating nung time na naumpisa, maumpisa na namin to, Training marino ang gagawin ko sa kanila. You know, hindi naman sobrang higpit, but you know, they will learn a lot, you know. Uh, in a way na sa bahay, sa, sa galawan sa bahay, no, yung paggising, lahat-lahat, no. So they will be trained, and of course, most especially about uh, business, no, sa sa pagiging entrepreneur. So um, I'm also thinking of si A J, na of course, uh, he gonna have uh, might have an update dun sa school niya, no? Pwede pa siyang mag-take ng course ng business administration, and also uh, Lucas can take, uh, kasi mahilig siya sa accounting. So probably um, he's gonna take um, accounting, no, online. Pwede naman ngayon, lahat ng lahat ng bagay ngayon, lahat ng school, no, pwede na online. Kaya even work from home, di ba? Kahit saan pwede na. So yun yun. Um, pakikita ko sa inyo lahat ng ginawa namin dito. Uh, pagbabaklas namin, no. Yung isa kasi doon, yung pinaka bed, hindi ko nakuha nung unang araw, but other, uh, itong nandirito, nakuha namin ng uh, pictures, uh, video, so i-share ko sa inyo. Anyway, um, I would like to um, nakikisuyo ako sa inyo, no, na yung mga followers natin, even our clients sa travel, uh, Liwaliw Travel, um, I, I encourage you to uh, support us, no, itong Liwaliw Travel and Tours, and I guarantee uh, we have a lot more to give in a sense of uh, sa travel agency, no, sa mga pangangailangan nyo sa travels, especially sa finance, no. We've already had uh, three finance systems uh, na makakatulong sa ating mga kababayan. I would like to uh, inform you guys na ang Liwaliw Travel is um, focus on sa kababayan natin, sa mga Pilipino, no. We focus on uh, mga kliyente natin na Pilipino kasi uh, that is what the Liwaliw comes from, no? Yung kung makikita niyo yung website natin, uh, we are trying to promote uh, the <laughs> Philippines so far, no? So yun na, nandoon yung um, ipinopromote natin ng Pilipinas, no? But uh, with this um, project that we have, we also want to share, no, yung mapupuntahan namin lugar dito sa Canada, sa North America, no, mga places na Uh, maganda ring tuklasin, no? And something, um, something value na pwede namin i-share sa inyo in a sense of uh, yung mga kapupulutang aral, no? Um, makita niyo yung paligid dito sa all over North America. So, me and my two sons, uh, Aaron James, uh, Luke Hadrian, and Morlock. Morlock is here, and also um, our <laughs> hamster is so nasty. Okay, hamster uh, Bulgogi. Um, although my wife cannot be with us kasi she, she still have a job, no? Na, nasa hospital siya, hindi siya pwedeng uh, sumabay pa muna sa amin. But the plan, of course, is eventually, if the project would be success, uh, we are planning to uh, have her uh, join join the uh, company and tumulong na rin sa amin. But at this time, uh, she cannot sacrifice her job uh, at the moment. But as I've mentioned, eventually in the future, uh, where we can able to afford, I mean, you know, the the um, amount of, let's say, sabihin natin na ini-earn niya sa kanyang trabaho, then, or something na um, magustuhan niyang sumama sa amin, uh, makita yung iba't ibang lugar din. Anyway, it's all it's all in the plan, in in God's plan, no? In God's uh, time. Nasa naka-Lord yan eh. But um, lahat naman ito, uh, I utter to our mighty God na kasi whatever plan we have, dapat uh, we have to consider na um, isangguni muna sa Kanya above all, no? Kasi kung di tayo magsasangguni sa Kanya, sometimes baka hindi tayo maging uh, success, no? Anything we do, no? Plans, goal, uh, ano man yung gusto natin sa buhay na mangyari, dapat uh, we always consider first and foremost na ino-offer natin kay Lord uh, God yung ating mga plans and He will guide us, no? Nasa nasa sa atin siya, no? Kung di kung di man natin kasama yung ibang tao, uh, lagi siyang nandiyan diyan, no? You know what I mean? So, yeah, uh, we'll show you all the footage that uh, we've made dito sa uh, continuous to kasi meron pang mga pag-ikakabit kami dito. So, lahat ng happenings uh, we have on the plans for uh, Liwaliw Travel and Tours, uh, we're going to have recorded and sana uh, magustuhan niyo po ito. Anyway, uh, I think I'm gonna have to do my thing here. Tatanggalin ko yung dating seat dito. Um, Kukuhanan din namin ng clip. Anyway, uh, see you next time guys. Uh, if hindi pa kayo nakaka-follow sa Liwaliw Travel and Tours page, uh, I encourage you na mag-follow po kayo. Hindi lang sa sinusundan nyo kami, kung hindi para din sa travels, no? Uh, especially na nakakapagbigay kami sa inyo ng uh, mga tips about travels, airline ticket, kung ano man yung uh, pangangailangan nyo sa travels, no? As well as the um, itong sineshare namin na mga events, no? Anyway, see you next time. Have a great day. Bye.